So, <clears throat> hello guys. Nagbukas ako ng calabash fruit. Ito yung kilalang miracle fruit. So, lagi kami nagluluto nito kasi mas mabuting ako ang magluto kaysa sa bumili ako ng luto na kasi mahal. So, ito, this is 6 kilograms at ito ay only 220 pesos. Tapos, ang laman nito, nakakatatlo kaming ganito. Nakakatatlo kaming ganito na bote. So, this is I think 500 ml. So, hindi na masama. So, mas makakatipid. Kaya lang, medyo matrabaho. So, dati si nanay ang nagluluto talaga nito. Pero, dahil nandun siya sa Caloocan, ako na magluluto. Tinuruan naman niya ako. <clears throat> Ito yon, puti ito, oh, puti. Pero kapag halimbawa niluto mo to, magiging itim. Itim ang kanyang luto. Tapos ito yung kalahati. Ito. So, hinati ko na siya gamit yung itak or kutsilyo. So, ayun. So, kakayurin ko na siya ngayon ng ganito. Tapos, ilalagay ko siya sa malaking kawali. May kawali dito. So, ilalagay ko siyang ganon. So, ayun. So, usually mga 40 to 1 hour ang pagluto nito. Pakukuluan mo siya. Pero, wala siyang tubig. Hindi mo siya lalagyan ng tubig kasi yung juice mismo, habang kumukulo ito, mag-i-extract yung kanyang juice. Tapos yun nga, itim yung kanyang juice. So, ito yon. So, yan. Ito yung kanyang juice. Ito yung kanyang laman. So, inilagay ko na siya dito sa kawali. So, pakukuluan natin yan mga besh. Pakukuluan natin yan mamaya.
So, kakayurin muna natin itong laman na puti. Miracle fruit or calabash. Calabash fruit. Mayroon na ako actually nitong vlog. Kung inyong panonood, kung halimbawa tingnan ninyo yung aking account sa YouTube, mayroon ako nitong actually na-upload na mga video, isang-isang video tungkol sa calabash fruit. Pero parang hindi yun detalyado. So yun. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung pagluluto nito. Okay? So ito na oh. Ganito karami yung laman ng calabash yung calabash fruit. So ganito karami oh. So ibig sabihin maraming juice ito kapag pinakuluan. Okay? Ang gagawin natin dito, kakamay ko siya. Naghugas ako ng kamay kanina. Meron naman kami ditong safeguard. <laughs> So, gaganituhin ko siya sa kamay ko para madurog siya. Kailangan niyang madurog kasi pag hindi yan madurog, mahirap. I mean, ang tagal maluto. Hindi siya kukulo kaagad. Kaya dinudurog pa yan, dinudurog pa namin yan. Eh, hindi ko alam, pero ito ang turo sa akin ng nanay ko. Wala naman talaga <laughs> akong napanood na video tutorial tungkol dito, kundi si nanay lang talaga ang nagturo nito sa akin. So, ito na. Ipapakita ko na sa inyo. Kumukulo na talaga siya mga besh. Ayan o. So, kailangan mo siyang halo, di ba? Nakikita nyo yon, maitim na yung part na yan. Kailangan nyo siyang halo-haluin. Yan. Yung ilalim maitim na siya. So, halo-haluin nyo siya.
Ganon. Mga 45 minutes to 1 hour ang pagluluto ko nito. Hanggang sa maging itim na siya lahat. Nagiging itim na siya lahat. Tapos, yung mga bula-bula na yan, nawawala na yan kapag luto na. So, ganyan. O, tingnan nyo, oh, medyo itim na yung juice. Hindi ko siya nilagyan ng tubig. Hindi ko siya nilagyan ng tubig, pero tingnan nyo, oh. Ang daming juice. Mag-i-extract na lang, oh. Tingnan nyo, oh. Puro itim. Itim yun, oh. Yan, oh. Itim yan siya dyan. Yan. So, yun. Ganon lang. So, ayan na guys. Malapit na maluto to. So, nakita nyo naman kanina, puti yan. Tapos ngayon, itim na siya. Kasi ganito yung juice. At walang tubig yan mamaya. O kanina. Walang tubig yan kanina, pero ngayon, oh, tubig na siya at itim na siya. So, dahil mayroon pa mga ito, ang gagawin dyan, pipigain yan para juice na lang talaga yung matira. Okay? So, malapit na ito maluto kasi itim na siya, black na talaga siya. Konting-konti na lang. Okay, actually more than 45 minutes na. Pero ako usually ginagawa ko siyang 1 hour. 45 minutes to 1 hour nga. Okay? So, ayun. So, ayan. So, kung bibili ako ng juice na siya, that's 200 plus in 500 ml. Ito, hindi lang to 1 liter. So, 220 na siya nung binili ko yung bunga. So, makakatipid ako. Anyway, tiyaga-tiyaga lang. Kailangan mo talagang, piga-pigain, magluluto ka pa. So, ako busy akong tao kasi may part-time ako, pero I always have time to cook this calabash juice. Ayan. So, ayan. Malapit na siya actually maluto. Actually, luto na yata to eh. Pero, konti na lang.
Ayan, kumukulo na. So, ayun guys, luto na talaga siya. Oh, nawala na yung mga bula-bula kanina. So, pure juice na lang siya.
Madali lang, 'di ba? So,
So, sobrang dali lang, medyo talagang maano lang siya. Matrabaho, pero kailangan mo talagang pagtiyagaan kasi para naman yan sa kalusugan mo. Okay? So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung ilang bote talaga ang maproproduce nitong juice na to. Okay? So, yan. <clears throat> Yan ang nabuo. Yan ang naipong juice sa 6 kilograms na miracle fruit or calabash fruit. So, hindi na masama. So, that's only 220 pesos. Pero kung bibilhin mo siya yung juice na agad, yung <clears throat> isang ganito is worth 150 na. Isang ganito. So, ito ay nasa 300 or 400 pesos na yan, itong isa nito. So, medyo magtsatsaga ka nga lang. Nagsimula ako kanina mga 7:30. 7:30 ng gabi. Tapos natapos ako mga 10:20. So, ilang oras? 7:30, 8:30, 9:30. Mga 3 hours ako natapos. So,